Hi, Buhay Canada! Ito nga guys, gusto ko lang i-share one of those days sa aming mga buhay dito, no? Ayan, um, after the long hour shift, parang nangyari sa akin sixteen hours ako dahil nag-work ako sa umaga, and then nag-work din ako sa hapon hanggang eleven p m. So, ang lahat ay uwing-uwi na talaga dahil mga pagod na nga. Kaso guys, ang nangyari, hindi mabuksan yung garage ng aming pinagtatrabahuan. Talagang eh, hindi pa rin kami umalis dahil talaga we're hoping na mabuksan, no? Pero as you can see guys, naku, tabingi na yung garage. Bumigay yung kable ng garage. Kaya wala kaming choice <laughs> guys. Sus, ang sarap magpagulong-gulong. Ay! Kung pwede lang i-magic para lang kami makadaan dyan sa butas. So, ang ginawa na lang namin guys, iniwan na lang namin ang aming mga sasakyan. Tumawag na lang kami ng mga taxi or yung iba nag-over sila. Ako nagmawag akong taxi guys. As you can see, midnight na guys. Hindi pa dumating yung mga taxi pinagtatawagan ko. Gusto ko nang umiyak na walang luha. But thank God, finally may dumating din. Kaya yan lang ang buhay sa Canada. Hindi madali. Thank you for watching. Bye!